Yun, good morning, good morning mga idol. Ta magandang araw sa inyong lahat. Ta, welcome back ulit sa ating channel mga idol. So ngayon pong araw mga idol, nag-ikot tayo ngayon dito sa ating ginagawang bukid. Sa mahirap lang to ng bahay mga idol. So kasalukuyan na po siyang yumuyuko mga idol. At uh, siyempre habang namamasyal, naghahawan-hawan tayo ng pilapil. Ayan, tatabas-tabas tayo para masarap mamasyal pagka malinis yung pilapil. So meron pa akong kapirasong tatabasin na yan. Medyo may tama yung ating palay mga idol kasi nadali ng ulan, no? Nagkukulatikan. Medyo may itim-itim yung bottle niya, pero hindi naman lahat mga idol, oh. Maganda sana mga idol. Haba sana nung uhay ng ating triple two. Yo, ganda sa idol, oh. Mayroon pang pumuputok yung mga bulaklak ng palay, oh. Sabi daw ng matatanda, pagka ganito eh, kung sa tag-araw maganda sana ani nito. Yan, oh. May bulaklak siya. Ayan yung ating triple two. Sabog sa linang mga idol. Yung katabi ko mga idol, medyo mapula-pula na. Si mabilis yung binhi nila. Nauna ako dyan ng isang araw sumabog, pero mas nauna sa akin sumapaw yung palay nila. Si yung sa kanila four eight zero mga idol. Yung triple two matagal talaga mga idol. Yung sa kanila mga idol medyo malala yung tama. Si kasalukuyan nasa pool nila yung bagyong Inting. Kasalukuyan lumalabas yung palay nila mga idol, binayo ng hangin tsaka ulan. Kaya masyadong umitim yung butil ng palay nila. Buti na yung ating mga idol medyo matagal sumapaw. Pakalagpas ng bagyong Inting saka siya lumabas yung sapaw niya. Kaya hindi gaano na grabe yung atin. Pasalamat pa rin tayo sa Panginoon. So ayan yung ating triple two mga idol. Na-update ko lang kayo sa ating ginagawa ngayon.
Daming bulaklak mga idol oh. Mga mga idol oh. Walang pumu nag, yung kulay dilaw siya oh. Sumasabog yung butil ng palay. Kung sa tag-araw to mga idol, maganda ani nito. Sa haba sana ng uhay mga idol oh. Talagang makikita mo yung binhi, kung gaano kahaba yung uhay ng triple to. Yan oh, yuko na siya. No? Talagang matigas na naman yung laman niya mga idol. Bagay, papadilaw na lang tayo. Ayan. Ito lang to sa may tapat ng aking bahay. Uh, sa dalawat kalahating hektarya kong ginagawa mga idol. Okay. Ayan, na-share ko na sa inyo mga idol yung ating isang pwestong ginagawa. Sa mga nadaan po dyan sa ating channel na to mga idol, please pakisubscribe nyo rin po ako. Sa aking walang sawang taga-subaybay dyan sa ating channel na to. Pakipindot nyo rin ang notification bell dyan para update po kayo sa ating mga munting video i-upload mga idol. So sana maganda yung ating ani ngayon. Huwag na sana tayong tamaan pa ng kalamidad na makabawi-bawi tayo. So hanggang sa muli ho. Maraming salamat po at God bless.